Ba, naisubo niyo.
Uban gani. Kasi di ko motupong na nay naglaban.
Binits konsami Giodarum.
Eh.
Aramakdam aksadam Adonai.
Kumusta na?
Sadak sidak onom pasim Isus.
Paminaw nimo. Wala na.
Gawas. Taas kayo.
Kuan ko kuan kay
Q.
Patay gid si Lawrence. Patay kumpiyansa ko.
Pero
Tulo naman ito katuig nga sakit iyang ulo.
Lams.
Wala mo tugan ang uyab. Ang uyab isip tuganan. Pero gipasidan nga dili magsaba.
Los Diyos sanitang, Los Diyos sanitang, Los Diyos sanitang, Los Diyos sanitang.
Gi ang nagpatrigger sa iya nga mahibaw-an ang panuway.
Itong naa siya sa ospital na nang nag-live live man to ang nagtambal sa iya. Na agang nila kay wala kabalo
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, sa kapangyarihan ng Ama, Univeros ni Adonai Jehovah, tinatawagan ko ang Espiritu, aron nga di gilaban tanan,
ilan mo itong ipa-injeksyonan ato
Ano uban to?
marito ka at kumusap ka sa espiritual na Diyos na buhay.
Trigger niya.
Maka, maka, mayak, mikarinlam, sanctum, sanctam, sundin mo ko at sumuko ka sa pangalan ni Kristo.
Pwede pa injeksyonan tay. Rabies. Ina ko nga ipa-check ko sa doktor.
Bukulong balalam biyam am, bukulong balalam biyam am, bukulong balalam biyam am.
Aron ang doktor mo sa iyang buhaton.
Didik gyugyu Isus, pasok sa kanyang katawan.
Sabi na akong buhok na to kay ingon sa nga kuan may ang sakit meningitis.
Puh!
Anay tambal ana sir.
Akdum, akdudum, akdum, akdudum, akdum, akdudum.
Doktor ay kabalo ana. Ang resita na. Pagkabuntag tay wala na Lawrence.
Ilang kay pagbutan wala pa siya ni kuan.
Wala naman, hurot naman ang panuway ato. Ibutang naman itong G P S.
Naklim, dak, sum, sur, sum, naklim, dak, sum, sur, sum, naklim, dak, sum, sur, sum.
Buko lagi na.
Pantusok. Kinsa ka? Tubag. Tubag, di mo na ibton. Sa di mo kardium, sa di mo kardium, sa di mo kardium. Kurinte!
Seven, seven,
Hmm? Yung asawa.
Sawa, uy, mga marami na mga panuway na eh.
Yung asawa raw. Nagtabang kag tirani? Tubag. Nagtabang kag tirani? Di mo tubag. Sa Torah, ripo tini to pero tas tabinus tros pasim abarta britaras karitab dada pa osirapto.
Siya ra mabaw wala ko Kung wala ang panuway, dito mabawan. Ang panuway na nag nagtira sa iya.
Pila na imong edad?
Mo ito ang isakyan kato siya ang sakit ng iya
Pila na imong edad?
sixty-four,
physical.
Ha?
sixty-four,
thirty-four. Taga-asa man ka? Carmen.
three,
Ah, Carmen Dakol. Again?
four,
Ay, tuganan, kabalo naman siya kung saan. Ay, tuganan sa ngalan.
Yung may dito lugar?
Yung patya.
Sa Torah Riputinito Perutas Dominus.
Payo sa gahom.
Sab.
Baga magamit, magagamit.
Kanang mga gahom nimo, ambi, paon ako. Kaya hindi mo mamarang. Kay ano yo, inosente kayo yung gibarang, way ka, way kalaban-laban. Gusto niyo ang iyong gibuhat sa iya akong ipabalik sa inyo aron ma maka ma-realize niyo ba nga sakit man ni barangon ba? Saman naklim daksum susum naklim daksum susum naklim daksum susum.
Ako ko gipugos sa bukan. Sa ospital, kay kita na ako nga lami kay sakit pisikal.
Pantusok.
Kung tirahan siya magsamot, tirahan sa panuay magsamot.
Sige, ambi na yung gahom. Ano yung kwan, mga libreta, mga orasyon ninyo.
O ginagadagan niya basta.
Kalabira, munika ba kaha, ambi.
Ang amo spiritual lagi.
Sige, kay kung di mo yatag, pantuson ta ka.
Ay, ikaw ito mga spiritual. Kung sakit na
Sunugon ta ka. Atar bakatar bamatar si Darom.
ikaw ka, ikaw sa ospital.
Puh! Atar bakatar bamatar si Darom.
Butangan mo nag-index pag ginawa na mo singkwenta.
Puh! Atar bakatar bamatar si Darom. Puh!
Hindi na mo tirahon.
Sakit yan eh. Hindi niyo yatag. So, ay surrender niyo yung gahom niyo sa ako o dili? Pati yun na ka. Giyatag-atag, tanan niyo mga gamit ya, mga libreta ba ninyo? Yatag, yatag. Ah, okay ni, ngisi gani karon, pangil ng kidlat. Pangil sa kilat. Sator. Ara makatama sa Satora dito tinito pero Satora.
Rugo mo
Satora. Kani kay pangil ng kidlat. Kit kini.
Amo ang gibutang tanan.
Sige, iyatag ng surrender na yung mga gahom.
Pumiro, abi na ko ang iyang sakit kali lang Guadalupe.
Apil tong gamit yung asawa. Ambi.
Pirig, sa kiluan ng pirig dito, luyo. Nahagok naman siya.
Hindi mo yatag.
May kasi man eh. Wato siya na. Kinahanglan nga makakuha siya, may scan niya, tanaw iyang kuan para makatitamba.
Isa kalibutan nimong pasanon ani. Rox Sancti Pater Benedicti, Rox Sacra Sit Minidox Baderet Rosatana, nun kam suadi mini bana sont
Pagtulo lang may resulta. E C G ba rin na?
Wala siya sa gaan sa
malakoy libas F
Wala man siya E C G.
cellphone.
C B na bibas.
Scan naman.
Rox Sancti Pater Benedicti, Rox Sacra Sit Mihidox Baderet Rosatana, nun kam suadi mini bana sont malakoy libas F C B na bibas.
Pero mga kay ito.
Rox Sancti Pater Benedicti, Rox Sacra Sit Mihidox Baderet Rosatana, nun kam suadi mini bana sont malakoy libas F C B na
Uban sa mga laban niya
Be, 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 be,
bibas.
mga
be, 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 ako yan.
Isa kalibutan ang gipasan ani.
iyang kaugalingon iyang masulod. Suko niya sa amo, ano suko suko sa amo. Sa hindi naman siya ayaw mo sukti kay tabangan ka namo.
Sator ariputinit operutas Dominus passim abarkatar bigtaras karitab dedepo seractum.
Ang imong kaugalingon mo imong masulod.
Puh! Sator ariputinit operutas Dominus passim abarkatar bigtaras karitab dedepo seractum.
Ipasanggan nimo ang imong lawas, ang material.
Puh! Sator ariputinit operutas Dominus passim abarkatar bigtaras karitab dedepo seractum.
Kay kung saba ka, maagapan pa ka.
Puh!
Son Imperatriz Akmik Akatal.
Ug unsa man mi sa membro mi sa Ginoo.
Son Imperatriz Akmik Akatal. Son Imperatriz Akmik Akatal.
Naon may limitasyon sa pag-amot ka ng bala may limita. Dito ko yung kaya gyud kang Hesus Kristo ang pagtawid ni Hesus Kristo, mawala ang tanan.
Benedictam, Rinadictam, Beniti, Maculatam. Puh! Benedictam, Rinadictam, Beniti, Maculatam. Puh!
Mga
Cruxaltic Facultad in Dominidius, Cruxaltic Facultad in Dominidius, Cruxaltic Facultad in Dominidius.
panulog kay inyo.
Senior sa may arang hilibit na magamit ko ang espada. Hasisaksum, jaksom, hasisaksum, jaksom, hasisaksum, jaksom. Lan makagiog. Ay ka. O three times, ibalik sa inyo yung ibuhat na sakit. Triple. Sabog. Sana eh. Akdo, makdo, makdo.
Mark Anthony.
Mark Anthony, yeah, balik. Oh.
Ano ba na eh?
Do sa kilid sa kuan.
Sa
To sa gi kalan.
Yung tubig.
Ay sana isa na kato. Ay sana kato isa.
Lang pala.
Kulam. Muna sa kulam, mga barang, mga mananap. Buyog, paghipan, manggawas lawas.
Gikulam yun sa
Mosakay sa sakit or mumugna og sakit. Pagpaktol, tanan sakit. Dili sakit. Dose oras ra ka, pinakataas, patay. Wala sa paktol. Ito nanay ba nga duha oras ra. Kay wala na mo ma matikdi, wala na mo unhi. Ah,
Mura akong pamatino na ato na.